Tank pa. Ahaha, hindi naman marunong mag-front. Palag wala ka pala kasama gamit utak din. Talaga baset kalayo ng kasama mo.
Mapakakaya bubo.
Talaga, Charmaine? Fuck you.
So ito pala yung nangyari.
Franco sana ako dito kasi trauma na ako pag nagtank ako na setter dahil lutang lagi kasama kaso sinuggest ng mga kasquad ko na Atlas daw ako so ayun pinagbigyan ko na.
Yung may set sana.
Abay ipal-ipal din tong Lilian na to na mage lang alam.
So ayun na nga, nilock ko na siya and tingnan nyo na lang anong mangyayari.
Dito as usual sinamahan ko muna core sa pagpa-farm. Dito muntik nang mamatay core namin kaya hinarangan ko apoy ni Valir. Tapos na mission ko sa kanila kaya agad na akong dumalaw sa M M namin. Sa umpisa okay naman yung laro namin so tingnan nyo na lang kung saan ako nagkulang bilang tank para marinig ko ganong salita sa kanila. Dito dalawa sana maset ko kaso may ulti na pala Valir kaya di ko siya naset, minsan nakakainis din yung ulti niya parang purify lang. Nagturtle na kami dito so as a tank hinarangan ko mga kalaban para di sila makapasok kahit mabaog pa ako okay lang. Dito nakita kong lumalim kasama ko kaya no choice ako kundi magrespo. Kita nyo naman ang Lilie kanina matapang ngayon ang napakomit na ako magrespo bigla naman na Atlas. Kaya ayaw ko muna magtank kasi ganito talaga mangyayari. Mababaog lang ako kaka-front tapos mga kasama ko nagsitakbuhan na pala tapos sakin pa isisi ang lahat pag na-feed na ako.
At dito na nga nagsimula ang lahat.
Dahil buhay na turtle so pumunta na kami dun and as a tank syempre ako na naman mauuna nito. Dito nakaset na ako pero dahil nawala bigla kasama ko kaya naagaw nila ang turtle at namatay pa kami ng core dito.
Galing mag-set.
Ako pa talaga sinisi ah. Sa mga nagtatanong ano nangyari ito kasi yun.
Flashback.
Umasa ako na nasa malapit lang kasama ko pero nung nakaset na ako ayun nagsitakbuhan na pala yung iba natakot sa Ruby tapos kami ni Alo ang nabaog tapos ako pa yung sinisi.
Ginawa ko na role ko na mag-front at set kaya di ko nakasalanan yun. Dito nag-front na naman ako kahit nababaog na ako mabigyan ko lang sila ng magandang set. Naubos kami dito at ito yung sabi ng Lilia.
Palag wala pang item.
Ang ingay niya kala mo malakas e itlog naman score niya pag mage ka dapat ikaw magdala sa early eh. Palag ng palag na naman kasama kaya no choice ako kundi mag-front na naman at namatay na naman ako dito. Minsan nakakainis na mag-tank, lakas maghanap ng gulo kasama tapos pag nagrespo ka sila naman ang biglang mawawala kaya minsan nababaog talaga mga tank.
Trio pa, tank pa.
Katrio nyo ba yan? Na bad trip na ako sa kasama dito kaya ayaw ko natulungan sila, akala nyo ba napakadaling magtank?
Nababaog kami mabigyan lang kayo ng magandang set tapos pag namatay ako kakaset ako pasisisihin kasalanan ko bang takbuhin kayo pag nag-commit na ako. Sinisisi pa kami ba't kami nagchochapo sa laro eh kung kayo kaya mag-front. Ala nyo ba madali lang? Ba't nyo pa need ng tank sa laro kung easy lang pala mag-front?
Natalo kami dito at ito yung score ng mage na nagfa-feeling malakas ang lakas makapang utos at makasabi sa kulang namin eh dapat kung mage ka dapat early pa lang ikaw yung nagdadala.